Pagpapahupa sa tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, panawagan ng iba't ibang mga bansa. United Nations iginiit na kailangan magkaroon ng maximum restraint para hindi na lumala pa ang sitwasyon. Si Joyce Salamatin sa sentro ng balita.
Umalingawngaw ang tunog ng sirena sa buong Israel matapos bulabugin ng duse-duse ng drone at missile mula sa Iran Sabado ng gabi. Ayon sa Israeli Defense Forces, aabot sa mahigit dalawang daang missile at drone ang pinalipad ng Iran. Giit ng Iran, ito'y bilang ganti matapos ang Israeli strike sa konsulado ng Iran sa Damascus, Syria noong Abril uno, kung saan hindi bababa sa pitong Islamic Revolutionary Guard Corps ang namatay. Agad namang itinaas ng Israel Defense Forces ang alerto ng kanilang Aerial Defense Array kasabay ng pagkakasa ng defense mission ng I A F fighter jets at Israeli Navy vessels. Tiniyak din ni Israeli Prime Minister Netanyahu ang kahandaan. Sa ngayon, naka-full force na ang operasyon ng militar para depensahan ang kanilang nasasakupan. Kinondena naman ni U S President Joe Biden ang ginawang pag-atake sa Israel. Agad ding nagkaroon ng pagpupulong si Biden kasama ang G seven countries para talakayin ang naging pagsalakay ng Iran sa Israel. Nagkausap na rin sa telepono si Biden at Netanyahu kung saan inihayag umano ni Biden na hindi makikiisa ang U S forces sa anumang opensiba laban sa Iran. Ayon sa isang U S official, hindi nakitaan na nagdulot ng malaking pinsala ang pag-atake ng Iran. Matagumpay din anilang na-intercept ng Israel ang nasa isandaang missile at drone na pinakawalan ng Iran.
We have a shared responsibility to work for peace.
Maging ang United Nations Security Council ay nagpatawag din ng emergency meeting.
Regional and indeed global peace and security are being undermined by the hour.
Dito'y hiniling ni Israeli Ambassador to the United Nations Gilad Erdan na kilalanin bilang teroristang organisasyon ang Iranian Revolutionary Guard Corps.
Neither the region nor the world can afford more war.
Samantala, sa kanyang mensahe sa Saint Peter's Square nitong linggo, nanawagan din si Pope Francis sa Israel at Iran na huwag palalimin pa ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Hinimok din ng Santo Papa ang lahat ng mga bansa na tulungan ang Israel at Palestine para sa kapayapaan. Sa ngayon, wala pang abiso ang bansang Israel sa susunod nilang mga hakbang, ngunit humihiling naman ang mga kaalyadong bansa nito kabilang ang Pilipinas ng pag-atras o de-escalation bago pa humantong sa open warfare. Sa isang pahayag, hinimok ng Department of Foreign Affairs ang mga dawit na bansa na iwasang gumawa ng mga hakbang na mas makapagpapalala lang sa sigalot. Anila, maigi kung reresolbahin ang problema sa mapayapang paraan ng naaayon sa international law na matagal na ring adbokasiya ng Pilipinas. Joyce Salamatin para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.